So hey guys, welcome back! So for today's video guys, ay pag-uusapan natin kasi merong nagtatanong sa akin kung paano ba daw na-approve ni seller yung mga TikTok samples ko. So ngayon guys, magbibigay ako ng mga tips sa inyo para kung sakaling gusto niyo humingi ng free sample sa mga seller, ay possible na ma-approve yung request nyo. So, marami kasi ang nagtatanong sa akin kasi palagi akong nakaka-receive ng mga free samples galing sa TikTok. At bilang isang TikTok affiliate, so malaking tulong po ito para meron akong mga products na ipopromote sa TikTok. So, ngayon guys, bibigyan ko kayo ng tips kung ano yung mga dapat ninyong gawin para ma-approve kayo ni seller na magkaroon ng mga TikTok samples. So, unang gawin nyo guys ay kailangan talaga naka-add sa showcase nyo yung product na gusto nyong i-promote, yung gusto nyong hingian ng sample. So, for example, gusto nyong humingi ng free sample na toothpaste. So, kailangan yung toothpaste na yun guys ay i-add nyo muna sa shop nyo. So, add to showcase muna bago kayo mag-request ng free sample. Then, pagkatapos nyo mag-add to basket guys, mag-add sa showcase nyo sa product na gusto nyong i-request, ayan na guys, dyan na kayo mag-request ni seller. So, yan na yung panahon na magre-request na kayo. Kasi kapag nakita ni seller na na-add nyo na yon sa showcase nyo, so possible na ma-approve kayo. So, pangalawa guys, pangalawa, dapat consistent kayo. So, anong ibig sabihin yon? So, anong ibig sabihin ng consistent? So, yung consistent is yung palagi kayong nag-upload ng video sa TikTok shop nyo or diba sa TikTok account nyo. So, dapat thrice a week. So, or kung kaya nyo, kung pwede nyo gawin, dapat every day mag-upload kayo ng video. So, kung wala pa kayong mga free samples guys, ito yung gawin nyo. Bumili kayo ng mga product, yung murang mga product lang. Tapos mag-video kayo, and mag-video kayo guys ng mga product. Tapos, yun yung i-upload nyo. So, meron na kayong yellow basket sa mga product na yon. So, pag nakita kasi ni seller, ay wow, ang daming views ng video niya. So, kapag nakita kasi ni seller yung mga ganong type na videos na isang content creator ng isang TikTok affiliate, so, mapapaisip si seller na mabigyan ka ng free sample kasi nga maraming views. And then, consistent ka mag-upload ng video. So, yun yung pangalawang tips na ibibigay ko sa inyo. So, yung pangatlo guys, ano nga ba yung pangatlo? So, yung pangatlo is yung paggamit nyo ng mga mabulaklaki na salita. So, ano yung mabulaklakin? So, it means yung paggamit ng mga words na nakakahalina ng mga customers. So, yun, dapat gumamit kayo ng mga magandang words para maengganyo yung mga customers, para maengganyo yung mga viewers, para maengganyo yung mga taong nakapanood sa video mo na bumili sa product. So, ngayon guys, ito, ipapakita ko sa inyo yung sample ng video na nagpo-promote ako ng massager. So, ayan, ipapakita ko sa inyo, guys.
Problema mo rin ba ang matabang mukha kahit sexy body ka na? Meron ka ng Coca-Cola body pero yung mukha mo ay medyo mataba pa rin tingnan? Well, this is your chance to buy this product. 3-in-1 na po ang massager na ito. Meron siyang pang-massage para sa mata, para sa ating mukha, and para sa ating neck. So, hindi na kayo bibili pa ng maraming massager. So, isa siyang 3-in-1 massager. Nakakatulong ito, mga palangga, upang maging slim ang inyong mga mukha. So, kung meron kayong mukha na medyo mataba-taba at gusto nyong pumayat ito para mag-fit naman.
So, ayan guys, kasi nakita nyo na kung paano mag-promote ng product. So, ganyan yung ginawa ko. Gumamit ako ng mga words na medyo nakakahalina talaga ng mga customer. So, kailangan gumamit kayo ng mga words na papaikutin nyo yung isipan ng customers na, "Ay, dapat bumili ako ng product na ito. Dapat magkaroon ako ng product na ito." O, so, ganun yung dapat nasa mindset nyo sa paggawa ng mga videos, sa pag-a-affiliate. So, ganun yung dapat nyong sundin para makabenta kayo. So, sa kahit konting mga commission lang ang marireceive natin sa pag-a-affiliate, so malaking tulong na rin yun. So, dapat ano, unti-unti lang, and then dapat meron tayong tiyaga and sipag sa paggawa ng mga videos. So, yun yung pangatlong tips na ibibigay ko sa inyo. And then, ito yung pang-apat. Itong pang-apat, guys, dapat kayo mag-promote kayo ng mga products na demand. So, ano yung ibig sabihin nun? So, yung kinakailangan talaga ng mga tao. So, like makeup. So, kailangan yan ng mga tao na especially kapag papasok sa work, papasok sa school, or any event. So, kailangan nila ng makeup. So, kapag nag-promote kayo ng makeup, ay ayusan nyo yung pagsalita nyo para makabenta kayo. Kasi maraming mga tao ang nangangailangan ng makeup. So, yung mga products na kinakailangan talaga ng mga tao, tulad ng mga, so sa mga babae, kailangan talaga kasi for now, sa panahon natin ngayon, yung mga babae ay talagang gustong-gusto nila na meron silang makeup kapag lalabas sila ng bahay. So, mag-promote kayo ng makeup, ayan, humingi kayo ng free sample ng makeup. Kung wala pa kayong free sample ng makeup, ay bumili kayo ng mga mumurahin lamang makeup para i-promote nyo. So, the next one, kasi sa online, marami din ang bumibili ng vitamins kasi sa online, mura ang bintahan. Then, the next one is yung mga clothes or whatever yung sinusuot natin, yung mga underwear. Ayan, murang-mura yan sa online, guys. Kaya, Kapag nag-promote kayo ng product na iyan, ay siguradong malaki ang benta. So, di ba? So, meron ng benta si seller at meron ka ng commission. So, napakagandang ideya po ito sa mga affiliates, sa mga mag-a-affiliate pa lang. So, gumawa po ako ng video na ito because isa po akong affiliate pero hindi pa ako kumikita ng medyo malaking pera, yung hindi katulad sa mga ibang affiliate na malaki na talaga yung kinikita nila. So ako guys, yung kinikita ko ay konti lang. So nasa thousand-thousand lang yung kinikita ko, hindi katulad ng ibang mga affiliates na umabot na ng million. So ganun yung ibang affiliate guys, kasi nga nagsipag sila and sa pag-affiliate kasi kailangan na meron kang sipag at tiyaga. So ako guys, nagsisipag ako, nagtitiyaga ako, pero kumikita lang ako ng minsan sa isang linggo, kumikita ako ng less than 2,000. So ganun lang yung kinita ko guys. Napakaliit lang, pero malaking tulong na siya para sa pamilya ko, 'di ba? So nakakabili na ako ng bigas, pang-ulam, diaper, so pagpapaganda. So ganun yung mindset ko guys. Kailangan ko mag-affiliate para makatulong. So yun yung palaging nasa mindset ko. Kasi iba kasi yung nasa bahay ka lang tapos wala kang kinikita. So, napaka-boring ng buhay. Minsan parang umabot ka na sa point na madedepress ka kasi wala kang ginagawa. So, minsan mas stress ka pa sa daming gawain sa bahay. And then, meron pa mga babies. So, maglilinis ka pa. Lahat-lahat ng gawain sa bahay, ikaw yung gagawa. So, itong pag-affiliate ko guys, ay ginagawa ko na rin siyang libangan. So, kapag medyo stress ako, pagod na pagod yung katawan ko, yung isipan ko, so gagawa ako ng video. So, kapag gumagawa kasi ako ng video, parang nare-relax ako and then nakikita ko yung sarili ko, ay nakikita ko sa mga video, wow, <laughs> parang, ay, ganito pala yung mukha ko kapag na-stress, guys. So, ganun yun. Kapag na-stress ka tapos nagvi-video ka, ay, ganito yung mukha ko. So, ganun yun. So, dapat gawin yung libangan, gawin yung pampaalis ng stress ang pag-a-affiliate. So, ganun yung mga dapat niyong gawin kapag mag-a-affiliate kayo or mag-affiliate pa lang. So, I think ito lang yung maibigay ko sa mga gustong mag-affiliate dyan. So, sana meron kayong natutunan sa video ito ngayon, kasi yung baby ko, ayan, nagising na siya. So, kailangan ko na siyang padidehin. So, maraming maraming salamat sa panonood and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button. Bye-bye!